Hello, good evening sa lahat, no? Magandang gabi. Uh, pasensya na. Bali, ipinost ko tong YouTube uh, <laughs> videos ko regarding Zeny token, no? Price prediction is thirty dollars. Uh, yun nga, sina dito ko, uh, dito ko siya pinost sa Ragnarok Monster World Philippines. Dito kasi maraming mga Lodi Cakes na mga tumatangkilik at sumasabaybay sa mga ganitong klaseng content. So, basahin na nga natin, no? Sabi ko dito is, so, ayun pa mga Lodi, no? May dumagdag si Sir Jenrick Comiso Guit. Sir, maraming salamat sa comment mo, no? Sabi niya is unrealistic prediction yan, but why not? Totoo nga naman, di ba? Lahat naman posible sa crypto space, eh. Pag napagtripan niya ng mga whales, mapapump yan. Kung pagtripan ng whales yan, posible yan thirty dollars kung humahatak ng mga whales at tumaas ang daily active users o D A U. Actually, yung daily active users ngayon is uh, mataas na, no? three hundred thousand nga, no, nag-start, di ba? three hundred thousand na yung nag more than three hundred thousand na yung nag-participate worldwide, global. So, what if tumaas yung price niyan? Eh, di batak na batak yan kahit sino maglalaro niyan, parang Axie Infinity, di ba? If ever man daw tumaas ang D A U o daily active users, expect nyo bubulukin niya ng mga bots and multi. So, ewan ko lang, no, kasi merong mga security measures na ginagawa yung ano, Ragnarok para sa mga bots eh, and multis eh. Ewan, hindi ko lang alam. Meron silang, magkakaroon din sila ng mga banning siguro ng mga accounts, no, kapag alam nila na may mga nagbo-bots na. So, yun lang, no. Uh, dinagdag ko lang sa Mister Jenrico Comiso Guit. Shoutout sa'yo, sir. Maraming salamat sa positive uh, feedback and comment. Thank you. So, any token is cooking for Binance listing. Price prediction thirty U S D per Zeny. Oo, totoo po yung narinig nyo, no? Baka po malis siya sa Binance, eh. Kasi alam nyo naman na yung Pixel, di ba? Nilist sa Binance. So, lahat ng mga, lahat ng ecosystem project ng Binance na na-connect sa kanila ng mga Web three games, posible na mali sa Binance. Alam naman po natin na si Ronin at si Binance is parang magtropa na yan, di ba? Yung dalawang yung dalawa na yan. So, at saka bali-balita na yun na mangyayari. Siguro, uh, price prediction niya is thirty U S D after T G E. Siyempre, marami mag-i-invest, magpapump yan. Sabihin na natin na mag-i-start siya sa five to ten pesos, no? Ganyan, uh, most likely, yan ang pinakamalapit dyan. So, sa, <laughs> basahin natin yung mga comment ng mga madlang people. <laughs> So, Lodi Cake Polo Repuya. Okay.
Sabi ni Angelo Reyes, clickbait, Lodi. Uh, sabi ko naman sa kanya, nireplyan ko siya, no? Probably mangyari kung matuloy ang listing sa Binance. Thanks me later. Totoo naman, pwede naman mangyari. Alam nyo tol, alam nyo mga Lodi Cakes, yung mga shitcoins nga ng mga walang <laughs> project nagpa-pump ngayon, di ba? Ito pa kayang Ragnarok, di ba? Tsaka powered by Ronin Network. Alam naman natin na pang, alam naman natin na number one gaming platform ang Ronin Network sa Web three game gaming ngayon, di ba? Like Axie Infinity. Tingnan nyo nga. Magkano na lang uh, nung inilabas yung A X S dati, magkano lang yan? Tingnan mo, nagpump, nagpump hanggang five thousand pesos, di ba? Nung last bull run ng two thousand twenty-one. Di ba, ang laki ng ano niya, ang laki ng cap niya. So ganun din ang mangyayari diyan, hindi malayo pa, bull market na po kasi tayo ngayon mga Lodi Cakes. Sabi naman ni Emma Nakuyan, nako. Ay, ay nako talaga sir. Sabi naman ni Jeff Elioso, thirty U S D, ilan ba ang token supply ng eZeny? Sinearch ko yan, pumunta po ako sa white pa- sa white paper ng Ragnarok, no? So ito po yung allocation nila. The token allocation is blah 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 blah. Basahin nyo na lang. So meron po siyang one point five billion na Zeny, no? Pero ang sabi sa baba, T B D, Zeny token, ibig sabihin pwede pa mabago, no? Pwede pa nilang paliitin o palakihin yung magiging supply. Mm. So ayan po, one point five billion po, sinagot ko na, no? Sabi naman ni Jorin Lipayo, malabo yan. Kakasabi ko nga lang po. Lodi Cakes. Ronin Network to. Yung Pixel nga, di ba? Tignan nyo na lang. Sige, thanks me later na lang, di ba mga Lodi Cakes? Sabi naman ni J C De Luma, thirty U S D or thirty P H P, ha. Opo, siguro, baka ganyan, five, five, ten to thirty pesos mag-start. Malay natin kasi malaki din naman kasi yung, maganda rin naman kasi yung burning mechanism niya eh, pag natuloy yung nasa white paper. Biruin nyo, para siyang Axie Infinity na magkakaroon ng breeding program, di ba? Tapos, uh, syempre magkakasunugan ng Zeny doon. At the same time, tataas yung value ng mga N F Ts, di ba? Hindi na kasi sila maglalabas ng mga duplicate na mga N F Ts na mga nilabas nila nung nakaraan, nung, nung minting season pa, di ba? So, yun lang. Sabi naman ni Rhodes Dandang, imposible call. Bro, lahat posible. Lahat posible, no? Manalig lang tayo. Alam, sino ba mga gustong pumaldo dyan? Lahat naman tayo gustong pumaldo, di ba? Siyempre, positive tayo. Uh, sabi naman ni Christopher Rodolph Kotag, tinalo pa ron.
Uh, hindi naman siguro niya tatalunan yung Ron, pero baka lumebel sa Ron, no? Mal- malay natin, di ba, ma-hype. Eh, kasi global launch yung Ragnarok Monster World eh. Ang kung nakita niyo yung pacing niya, ang daming ano, ang yung nung nung nilaunch siya, nakita niyo ba nakita niyo ba yung mga country na mga nag-adapt doon? Tsaka pag pumasok kayo sa Discord channel, ang dami doon. Uh, sabi naman ni Ma, ano yun? Ma Matikpar Kupal. <laughs> Ah, sige, thank you. Thank you, Lods, no. Um, salamat. Siguro bitter ka kasi wala kang pantalpak sa Ragnarok. <laughs> Hindi, joke lang. Shoutout sa'yo, Matikpar. <laughs> Sorry, sabi ko naman, sorry mga Lodi Cakes, no, after T G E yan, ang maging price prediction niya, thirty U S D. Baka five to ten pesos mag-start range niyan. Bull market na kasi. Yun nga ang mga shitcoins na walang project, nagpa-pump. Ito pa kayang Ragnarok na maganda ang project. So, subscribe na kayo sa channel ko para update kayo sa ganitong content. Subscribe na po kayo mga sir. Uh, wag kayo mag-alala, mag-update ako na mag-update ako regarding sa Zeny token, no. Marami, may mga meron tayo mga resources eh na mga information. Once na malist to sa Binance, uh, thanks me later, balikan nyo tong video na to. Yun lang, maraming salamat. Mag-iingat kayong palagi.